Bagong opisina sa Land Transportation Office kun L T O sa lungsod sa Consolacion giablihan na. Subay kini sa plano sa ahensya nga mas maabot ang katawhan sa ilang serbisyo. Ang detalye ni Nico Sereno.
Gipangunayan sa mga opisyales sa L T O ug sa munisipyo sa Consolacion ang pagbukas sa ilang bag-ong opisina sud sa dakong mall. Gisugdan pinaagi sa blessing ug panalangin. Ang Consolacion L T O Extension Office mudawat sa paglukat ug pag-renew sa mga driver's license, ingon man renewal sa vehicle registration. Aminado ang labaw sa L T O nga ang maong branch medyo haduol ra sa laing buhatan nila. Apan gikonsidera ang kadaghan sa mga maserbisyuhan niini, maong gibuksan ang extension office.
Kahit magkalapit yung mga opisina dyan, eh maraming tao eh. When you open an office, means to say you deliver services efficiently.
Kaysa kung saan-saan pa sila pumunta, mahirapan pa sila, nandito na.
Gihangop sa kadagkuan sa lungsod ang pagpaduol sa serbisyo sa katawhan.
Government should go down in order to reach out the constituency who are our bosses.
Samtang gipahibaw sa ahensya, subsob na ang ilang preparasyon sa umaabot nga kalag-kalag. Buot nilang masiguro nga makaabag aron hapsay ang biyahe sa mga motorista, labi na sa mga manguliay sa tagsa-tagsang lalawigan.
In order to implement the anti-drunk, to watch over that, no? Na hindi, wala ho sana maging uh, uminom pag nagda-drive, no? Then of course, we will be in the terminals, no? To do random drug testing among our drivers, no? At uh, inspect the various public utility vehicles.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.